Sumuko na ang tatlong na-dismiss na pulis na idinadawit sa pagdukot sa isang e-sabong master agent sa Laguna noong twenty twenty-one.
Pag-aaralan daw ng P N P kung maaari silang gawing state witness sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Biyernes ng gabi, nansabay na magtungo sa tanggapan ng P N P Integrity Monitoring and Enforcement Group o P N P I M E G ang dalawang dismiss na pulis na ito. Matapos basahan ng kanilang mga karapatan, agad pinusasan sina Police Staff Sergeant Daryl Paghangaan at Patrolman Rigel Brosas. Sa video namang ito na eksklusibong nakuha ng News five, makikita rin ang pagsuko ng isa pang dismiss na pulis nitong Sabado. Kinilala siyang si Patrolman Roy Navarrete. Ang tatlong sumukong pulis idinadawit sa pagdukot sa umano'y online sabong master agent na si Ricardo Lasco. Nangyari yan sa bahay ni Lasco noong August twenty twenty-one. Naharap sila sa mga kasong kidnapping, serious illegal detention at robbery with violence. Posible raw na natunugan ng mga pulis na malapit na silang mahanap ng tracking team ng P N P I M E G, kaya pinili nilang sumuko.
Inunahan kami, sabi nila mag-surrender na lang daw sila. Actually, yung isa nakapag-isip pa, nag-isip-isip muna. Nung nauna yung dalawa para mag-surrender, saka siya sumunod. Nagtaguyan sila at concern yung pamilya sa kanila, kaya sila pina, pina kinumbinsi ng pamilya na mag-surrender din. Mas maganda nag-surrender para walang, walang maaring mangyari na kung ano pa man.
Itinanggi raw ng tatlong pulis na sangkot sila sa pagkawala ng mga sabongero.
Natanong sila, uh, tinatanggi nila na, na involved daw sila, hindi daw sila yon. Meron silang sinasabi na nung mangyari yung pagdukot na meron silang ibang ginagawa, nasa bahay lang sila. Kaya sila lumutang para i-clear ang kanilang pangalan.
Matapos ang pagsuko ng mga pulis, umaasa ang pamilya Lasco na magkakaroon na ng linaw ang kaso.
Kami ay umaasa na, na magsasabi sila kung saan ba nila dinala yung kapatid ko. Kasi sa ngayon, ang nakita lang namin kinuha yung kapatid ko eh. Hindi naman nakita yung katawan talaga. Kung yung kapatid ko ay, kung buhay, okay. Kung hindi na talaga, saan nila dinala yung kapatid ko?
Tatanggapin ko na. Kahit na anong gawin ko ngayon, siguro kahit na gumulong-gulong man ako sa lupa, kung wala na yung aking anak, basta malaman ko lang kung nasaan, kung sinong gumawa, at saka kung nasaan yung mga kasamahan nila.
Hiling din nila managot ang dalawa pang pulis na idinadawit sa pagdukot. Una na kasing na-dismiss ng Department of Justice ang reklamo laban kina Police Lieutenant Henry Sasaluya at Police Master Sergeant Michael Claveria dahil sa kawalan ng probable cause.
Sa dalawang yon, uh, aabutan din yon. Dahil imposible yung tatlo na yan, papayag yan na tatlo lang silang nakakulong dyan, di ba? Labinlima yan eh. So sabi ko nga eh, Hindi naman sila pwedeng maging parang hero lang doon, di ba?
Sabi naman ni P N P Chief Rodolfo Azurin, handa silang tulungan pamilya Lasco kung iaapela ang kaso laban sa dalawang pulis.
I hope that uh, itong mga pulis natin na ito uh, would really cooperate and uh, sabihin nila ano ho ba yung mga nangyari para nang sa ganun magkaroon po ng uh, hustisya po yung mga uh, nawawalang mga pamilya ng mga ano ng mga uh, complainant natin.
Pag-aaralan din daw kung maaaring gawing state witness ang mga sumukong pulis.
If we can uh, see na medyo lesser naman ang kanilang participation, then we can course them through the Witness Protection Program, and it will be the W P P who will be evaluating if they are qualified uh, to be uh, to be protected under the W P P program.
Nasa four hundred thousand pesos na piyansa ang itinakda ng korte sa tatlong pulis sa kasong robbery. Habang wala namang inirekomendang piyansa sa kasong kidnapping at serious illegal detention. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.